May gusto din akong ano bago, bago kay Tatay bago kay Tatay Harry.
Oo. Oy, binalita.
Hindi hindi
Oh.
<laughs> Ay, hindi,
yung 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 yung
Oo.
okay.
pag-aresto kay ah, Cristopher Lao.
Oo. Yun, sa
Hmm, 'yan, 'yan.
Okay?
Davao.
Oo, sa Davao.
At at, ah, merong latest, nahuli yung kapatid ni Michael Yang sa airport ngayon.
Anong rela- anong
Ay, ngayon lang.
Hmm, so
Oh,
I haven't seen that.
so ang daming nahuhuli ngayon na mga mga kalaban, mga kalaban nila.
dere. Shogun moment, ah. Shogun. So tama pa rin, September is the big month.
So, wag nila wag nilang wag nilang sayangin, 'no?
Mm.
Ah
Oo.
So so ah, nagtataka lang ako, bakit nakapag-bail itong si Lao? Mababa ba yung kaso na ano sa kanya?
Baka several cases 'yan. Baka yung isang kaso bailable, yung isa hindi, 'no?
Yung isa lang yung bailable, oh. Yung iba hindi.
Okay.
Parang si Quiboloy, di ba?
Ah, so oo.
May bailable case.
Hindi, pero naka, nasa custody pa rin siya ngayon.
Paano 'pag 'pag plunder kasi 'yan, 'pag plunder 'yan, hindi yan bailable.
Oh, pero siya, na, na, naka, nasa custody pa ba siya o naka ano na?
Hindi ko sure, hindi ko sure.
Ah, so hindi pa din sure kung ano.
Ah, hindi ko sure kung anong kanya. Pero I'm I'm almost sure meron siyang kaso na non-bailable. No, oo, mm.
Okay. So so ano ang chances kaya na uh, itong sila Lao, itong kapatid ni Yang will uh, kakanta <laughs> or will
Wow, that's
Not hindi si Yang.
magda-drop.
hindi si Yang, hindi si Yang.
Hindi si Yang. Si Lao pwede. Si Duque pwede, no?
Sila, oh.
Ah, pwede nilang ikanta yung isang mas mataas sa kanila na mas
Mm.
Si Duque, isa pang
principal. <laughs> Oo.
Si Duque ba wala pang wala pang warrant, wala pang ano?
Oo. I'm hindi ko hindi ko nasubaybayan, no?
Oo.
Pero siguro pero sigurado ko halos halos sigurado ko may nakaamba na kaso ron kung hindi pa nai naisampa, no?
Sabi na maraming Ferrari. <laughs> Hindi ko na, marami daw Ferrari. <laughs> Yun lang.
Oo. Pero yung si Yang, ah, iba 'yon. Baka mga principal 'yan, no?
Ibang us- ibang ano 'yon. <laughs>
Ah, si
Pharmally boys.
Ibang usapan 'yon, oo.
yung magkapatid na
Pharmally!
Oo.
Yang, no? Yan yung mga principal sa Pogo, no?
Pharmally! Yun.
A- anong kaso nung sa kapatid ni Yang?
Yan yung uh,
Anong
baka itong sa Bamban, no?
Ah, kas, oo.
Dahil uh, nandun yung pangalan niya sa board, eh.
Ah, okay.
Yeah.
Oo, baka, baka yan. Pero
Pero ano to, Senate Congress din or may warrant talaga siya sa P A O C?
ah, ah, tingin ko hindi lang Senate Congress, tingin ko may warrant din siya.
May warrant talaga, okay.
Oo, oo. Ah, parang si Alice Guo, may mga nakasampa na na kaso sa korte.
Oh.
Pero ang dami kasi, <laughs> kaya hindi mo subaybayan lahat.
<laughs> Dami.
Oo, medyo kailangan mo ng Venn diagram
<laughs> Ang dami eh, no? Oo.
<laughs> O
dito.
Kaya,
Ano yung mga ka...
Matrix.
kailangan mo lang
Oo, Matrix.
Panibagong Matrix na.
matrix, kailangan mo lang matrix,
Gawa!
Pogo Matrix. So para
oo.
Let's...
Para, oh, ito may kaso na, oh, ito bailable, ito
makabawi-bawi man lang. <laughs>
Ronald, Sir Ronald, I will give you the privilege of painting the matrix <laughs> of mga kalaban ng bayan, di ba?
hindi, no, et cetera. Oh. <laughs> Oo.
The enemies of
Makaganti man,
Hindi, kaya ano yung kasamaan
the state.
makaganti man lang, oo.
versus kadiliman.
<laughs>
<laughs> Ito yung
Oh!
Oo.
kasamaan, ito yung kadiliman.
Oo.
Pero ito yung Kadiliman Season one, yung mga ganun.
Hmm. O
Oo, dahil
Or
pa- parang naano ka, parang ang, ang dami na-aresto sa Davao.
ah,
Ba't nga parang sa Davao sila nagtatago lahat, no?
oo. <laughs>
<laughs> Yun yung nababasa ko sa social media.
nagpapahuli kay ano, General Torre, di ba?
Oo. Baka nandun yung mga bunkers at saka mga tunnels
<laughs>
Oh.
eh, no?
<laughs>
<laughs> Doon doon ininvest yung infrastructure eh.
Tunnels ni Quiboloy. So ano tingin mo yung sinasabi ni General Torre sa akin na may, may parang sinisigurado na hindi mahanap daw?
<laughs>
Now, uh, he implied na baka, you know, there could be minors there or something like that, or there could be, uh, I, who knows, right?
Posible or per or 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 perhaps pwedeng mga barel, pwedeng mga kayamanan.
Pera, or yung tunnel entry, oh.
Oo, dahil ah, yung mga
Video.
Walang search warrant eh, arrest warrant.
yung, yung mga yan kasi mag ya,
<laughs> Ano, ano?
Video.
oh, yung mga
Ewan ko.
Oy!
<laughs> Hindi, nang, eh, it could be anything.
yung mga yan kasi mag-iingat yan sa mga bangko eh.
Yeah, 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 yeah. So,
Dahil pwedeng maamla yung mga bangko. So katulad ng ginawa ng mga Ampatuan, puro mga kwan yun. Puro mga kahadero yun, no?
Tago kung saan-saan, no?
Ah, in their hundreds of millions and even billions.
interesting, yeah.
So, hindi ako magugulat na ganun din si Quiboloy.
Billions, yeah.
Dahil titignan mo lang yung kanyang ah, thirty-three hectare property sa tabi ng airport, ah, billions yan.
Kaya nagpahuli daw, yeah. Yeah, that alone, yeah.
No? Billions yan, no? Ah, and these are fixed assets. Paano pa yung ibang assets nila?
Yeah, liquid na, oh.
Oo. So, pwedeng nagkakuan siya, teka, teka, <laughs> baka, baka pag nabuksan yung mga <laughs> tunnel, baka kung ano yung...
No.
Oh, kaya lumabas na lang, baka kung ano yung mahanap.
<laughs> Alibaba's cave.
Oo.
Hindi, pero yun nga yung problema ko kasi kung hindi talaga nahanap yung bunker, di pwedeng gamitin ulit yung bunker.
Oo. <laughs> Mm. Well, kailangan, kailangan mo mag, mag-issue ng bagong warrant.
Search warrant talaga, oh.
Search
Search search warrant
Bagong warrant, no? Bagong
warrant naman.
talaga, hindi lang arrest warrant.
Oh, dahil nung dati kasi, kwan lang ha, arrest warrant
Oo.
uh, arrest warrant lang, no?
lang. May limits yun. No?
Oo. Pero
Kaya nga sabi ni Torre, nung pinaliwanag niya kay Bato, kay Robin Hood Padilla, at saka kay Bong Go, ah, two days bago nahuli si Quiboloy dun sa Senate hearing sa Davao, pinaliwanag niya yung difference between a search warrant and a warrant, ah, warrant of arrest. Dahil ang sinasabi kasi nila, nila Bato, no, na, nila Torreon na, teka, teka, wala nga kayong mahanap eh.
arrest, yeah. Torreon. Oo.
Bakit tuloy-tuloy pa rin yung paghahanap nyo, no?
<laughs> Correct, correct.
Ay, ang sabi na, ang sabi niya, hindi ito search warrant. This is a warrant of arrest. Indefinite ito.
Hmm.
No? Indefinite ito. Yung search warrant, baka pag hindi mo
Oh, baka.
Right.
nahanap yung hinahanap mong armas, yung hinahanap mo, property yun eh.
Correct.
Hmm.
Yung search warrant is about property, material.
Right. Property. Ito tao kasi itong issue eh.
Oo.
Oo.
Eh, eto, dagdag ko lang din ah, kasi may interview kanina sila Tunying tsaka si uh, Gerry Baja. Ito medyo sensitive din yung yung naging topic nila. Yung dating miyembro ng K O J C.
Mm-hmm. Right.
Okay? Parang she sinabi niya na yung mga, ang tawag niya mga pastoral eh. Ito daw yung mga
Mm.
Ah, yung, oh, yeah.
girls na oh, na some of them daw, oo eh,
You mean pedophile case potentially yung sinasabi, di ba?
Mm.
Oo.
pwedeng mag-file ng case and some of them are uh, minsan daw napapa na, na, for lack of a better word to use, parang na uh,
Yeah.
Napapahiram.
oo, napahiram
Ah.
Grabe, no?
<laughs> Oo.
kay Duterte. So medyo
Mm.
Shucks.
seryosong allegation yon and
Yeah.
Mm.
and ang ano ko lang is uh, gaano ka laki yung potential na pwedeng uh, makaso kay Duterte doon sa because of Quiboloy or lahat ng mga nakikita doon kay Quiboloy.
Yun nga eh, oo.
How?
Ma, ano ba siya? Ma-loop in ba siya eventually?
Tingin ko malaki ang possibility, no? Dahil dahil mismo si Digong inaamin eh na yung kung yung yung kanilang uh, bituka magkaugnay.
Napapunta tayo dyan, oh. Yeah.
Mm. Mismo si Digong inaamin 'yon, no?
Oo.
Ah, oo, yung hatian nila.
Buti bito, bito ka lang eh.
Kaya nga ang bilis eh, siya yung naging administrator kaagad eh. Walang alinlangan, di ba?
Yeah, the level of trust must be very high, no?
Oo. Oo.
Yeah.
Ipapa-administer mo ba yung billions mo sa kahit sino-sino lang kung wala kung hindi mo kasosyo?
Hmm. Hmm.
Oo.
Grabe, no? Grabe, no? Um,
Or or hindi nagpatago sa'yo mismo. Oh, 'di ba?
hmm.
Hmm.
Grabe. Um, I think we're towards the end of this. Ang dami pa natin gustong pag-usapan pero pagod na ako.
<laughs> Oo.
<laughs> For the first time. I think,
<laughs>
Nauubos ang energy.
napagod ako sa
Oo.
Oo.
traffic talaga. Parang,
Oo, tsaka sa at saka saka at
Pagod na, napagod na si
napagod ako. Parang,
saka sa kakadepensa.
Kakadi. <laughs>
Sa mga sa mga atake sa kanya, 'no?
I think that, I think I'm overwhelmed. I overwhelmed by the love.
<laughs> Tingin ko tingin ko mas dun siya na mas dun siya na kuwan, eh, mas dun siya na napagod yung mga papuri sa kanya ng mga D D S.
<laughs> I'm <laughs> Ito yung mga, I think na-overwhelmed ako sa
Oh, ma- marami na bang D D S na nandun ba
<laughs>
pagmamahal ng mga ka-D
naka-online?
Oo.
D S.
<laughs>
Mamaya sa TikTok.
Na na nakakapagod yun,
Naghihintay ng mga clips eh. Para
Ayun talaga.
eh, kung
puputulin mamaya.
Grabe.
nakakapagod yun kung pupurihin ka.
Gagamitin na naman nila yung clips ko.
Gagamitin mamaya, nasa video ka na naman ni Banat
<laughs>
Oh, oh, for sure.
Bay. <laughs> Mamaya madaling araw.
Sabi ni Heydarian, ang galing-galing ni Sara Duterte.
<laughs>
Katulad ng sinabi ni Harry, hindi po ito ang labanan <laughs> ng pwersa ng kadiliman at kasamaan.
Actually, first time ko narinig si Banat By, ah, twenty twenty-two, twenty twenty-three, no?
Yan. Correct.
First time ko siya narinig. Yung talagang, ah, ah, pinakinggan ko siya, no? Ako yung kina-quote niya. Yung mga banat, yung mga banat ko, mga banat ko kay B B M.
Yeah. Ah, yeah, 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 yeah. Tsaka Robin Hood ba yan? Yung inaway mo si Robin Hood, oo.
Oo, oo, oo.
Uy, si Robin Hood, tahimik na siya. Wala na siyang urge. Ano bang, ano bang...
Hindi, marami siyang urge.
<laughs> Saan? Off the record na ba yung urge niya?
<laughs> Oh, marami siyang urge, no?
<laughs>
Urging silently na
Pero
Parang we don't hear na much from him, no?
lang muna siya.
Si...
pero ang, ang yung kan kasi, yung intellect kasi can only be sustained up to a certain level, eh, no?
Wala kang sinasabi, ha?
<laughs> Oo.
Sir, at, at least hindi siya X-Man. Ano siya? <laughs> Oh, di ba?
Oo. Oo.
<laughs>
Ay, eh, ito, ito, ito na lang.
<chuckles>
Um, for next week.
Yun.
Ayan, ito, eh, prediction.
Oo.
Impeachment or no impeachment?
Next week?
Eh, last week na.
Oo.
Huling ano na, after na, wala na.
Oo, oo.
Ano lang, may, may, may magtapon lang ng ano, yung
November na. Parang, uh,
Oo, oo, oo.
parang ganyan lang siguro. There'll be pitik-pitik.
Ako willing akong willing akong pumusta dahil, ah, dahil yung magkukuwan, yung magsasampa ng impeachment, oo, pasa pasaway yun, eh.
Wager. <laughs> Kilala natin lahat, oh.
Hindi rin nakikinig yun sa kahit sino, di ba?
Oo. Oo.
okay, okay.
Oo, kaya ako mas malaki ang probability na meron.
Hindi, kaya nga, ang tawag ko dyan, suntok sa buwan.
Oo.
Meron, oh, next week.
Dahil hindi, hindi ko inaasahan mga kongresista magpa-file, eh. Inaasahan ko ay isang pasaway katulad ko.
Okay.
No?
Pero dapat the kongresista no, no,
Hindi kayo, hindi kayo mismo.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
no, but, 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 but,
<laughs> Hindi naman kayo mismo.
Oo, oo.
but, but the kongresista will have to, um, we for the first time, di ka nag-name drop, ah.
<laughs> Ratify, ah, ang tawag dito? Ah,
Mag mag-sponsor dyan.
Tingin ko, hindi, ang tingin ko yung Makabayan Bloc ang mag, ah, mag, ah,
endorse.
Mag-sponsor kay Manny. Ay, sorry,
Endorse.
mag-endorse,
kay ano.
Endorse.
mag-endorse, mag-endorse, no?
Mag-end. They need to endorse it eh.
<laughs>
Tapos pagbobotohan, so they can, pwede nilang matapos yun by next week.
Dahil, ah, dahil, oh, apat naman yun eh. Apat naman yun. So, eh, oo,
Iaakit na sa Senado.
That would be an interesting, uh, that would be an
oo, oo, pwede mabilisan yun. Oh, pwede mabilisan yun.
Mabilisan.
interesting team up.
Hmm.
Uh, and of course, there was a, a, a there was a kind of a <clears throat> memo last year na even if may break sa September thirty, pwede tuloy yung hearings.
Mm-hmm.
So maybe if, if, if it's just first reading of the impeachment proceedings, baka pwede pa rin tuloy yan even if may session break na ang Congress.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, so it is possible na may pitik-pitik konti, tapos may hearing-hearing konti.
Yes. At ba-, babalik sila sa November.
Balik sila sa November and then uh, you never know, there might be an I C C development by that time.
Mm.
So sorry, Bulljack, we learned the trick.
Mm. <laughs>
We'll just kick the can down the road.
<laughs> Huwag na nilalagyan ng buwan yung I C C.
Abangan ang season two.
Usog ng usog eh.
Oo, oo.
Oo, wag na basta
Welcome back.
Oo, eh, yun nga yung pinagdedebatehan namin, eh.
I, to C or to I C C, okay na yan.
Oo, oo.
Oh, yun, yun. Sige.
Oh, kas, uh, madami ng kaso dito eh, pwede
Oo.
Alright.
Oo, ayan, 'yan, 'yan.
na yun.
Alright, alright.
Okey.
Thank you so much.
Okey, buti na lang buti na lang napagod yung kuwan, defender ni Sara.
Maraming salamat sa lahat ng mga nag-join sa atin. Also, parang, oo nga, eh, na, na-overwhelm ako sa pagmama.
<laughs> Buti na lang napagod.
Pagbukas ko ng YouTube ko, pag-click ko, I was ready for all the bashers na D D S.
<laughs> Oo.
Purong mga love, love, love.
No.
Parang, ayan na naman tayo eh.
<laughs> There is love in the world, 'no?
Oh, eh pag open mo ng X ng Twitter,
<laughs>
Oo.
baliktad naman.
Ay, hindi, hindi pa nila nakita.
Oo.
Ah, di ba nila nakita?
Oo.
Nilaglag niyo ako!
Hindi ka ba hindi ka ba nagkaroon ng hindi ka ba nagkaroon ng moment of introspection?
I, I got away! Hindi.
Ah, <laughs>
Meron. Pero bumalik yung twenty fifteen sixteen, yung akala nila Duterte ang din.
Oo, oo, oo.
Alright, maraming salamat, guys. Thank you very much. Two, one, zero!
<laughs> Yeah.
Yeah! That's it.
<chuckles> 'Yan.
Time's up. Thank you.
Yun.
That's it.